Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na kinakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Yung rider palagi sa loob. Ayan.
Si Rapunzel umorder.
Ayan na. Si Rapunzel umorder.
<laughs> Baka umorder siya ng shampoo.
Si Rapunzel umorder.
O di kaya ay kawali.
Shopee.
Pumukpok sa mga akyat ba?
Yun.
<laughs>
Ayan na, magbabayad na si Rapunzel.
Buti na lang. May pera si Rapunzel.
Exact amount na, ma'am. Thank you po, Rapunzel.
Exact amount pa.
Bangis, di ba?
Ang lupit naman.
Nga manghupaw man ka na makas kananan. Ang ngayon mo din ang manghupaw ka na kas kananan.
Naunsa naman kaloy.
Hindi ka gusto mukaon.
Luwag naman ay mong gigamit na kutsara.
Dito ka sa kwarto. Naamos kananan angay mo mukaon. Wa mo'y kuan ha. Unsa man po problema nimo? Ngong ganihara kasi kuan ng plato nimo wa makamukaon.
Baka problema niya yung sandok na gagamitin niya. Lupit talaga ni Diwata, no? Yaman na, binigyan pa pera. Ah, teka, parang ginawang parang sapatos yung cake, ah.
O, game ah.
Tinagilid ba naman?
Ilan yan?
3.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Oh.
O, gawin mo 10.
10 din.
Oo.
Ilan to?
3.
4, 5, 6, 7, 8, 9.
Oh.
Ah.
Oh. <laughs>
Wait lang.
Nalito na siya.
3, 4, 5, 6,
Oh. Oh.
Ha?
7, 8, 9.
Dapat 10 lang.
3.
Oh.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Hanggang 9 lang.
1, 2, 3.
May teknik yan eh. Yung kasamahan mo sa trabaho na absent, tapos nagpa-refill. Pinagsarahan ba naman? <laughs> Absent ka kasi. <laughs> Ganun pala dapat. Ano ba yan? Aba, inagaw pa ng ibon. Abilis naman.
Ayun. Ay, yung isda. Ay, pag-away muna. Bago mo daw siya makukuha. <laughs> Lupit na isda yun ah. Eh, may aso. Hindi niya na nakilala. Pakihipan nga pare. Napuwing. Uy!
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ba't mo naman hinalikan? Loko.
Hindi totoo yan.
Speechless si Idol. Fish. Pilay. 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 Bigyan ng saklay yan. Parang spelling kasi.
Ay, ay, ay.
Ha? Nasa taas pala. Tatakbo. <laughs>
感谢我对象百忙之中修的电路啊。
Ito na naman ah. Ginawang switch. May isa na namang tao. Nakapag-SM lang eh. May basket na pag-uwi. Hindi nala pati basket. Kaya magagalit ang SM nun. Very smart dog daw. Pinapapili. Marami. Versus sa isang malaki. Doon pa rin siya sa malaki. Ah. Ayan, dinagdagan ng pera. Maro. Pati aso ngayon, mukhang pera na rin. It's a prank. Takbo. Ala. Panay pa rin takbo niya. Ah, pati si father nagulat. Si ate naman eh. Ah. Yay! Lagyan ng mga panggugulat yan. Si ate natakot. <laughs> Alak ka. May laman pala.
Ginagawa mo.
Ayan, sige. Alaki.
Aba ba? Grabe, gulat na gulat ka. Ha? Nagalit si ate. Akala katapusan na ng mundo. Ha? Pangas niya na. <laughs> Akala kasi may mahulog eh.
Wala Channel 3. Mahimo ba guni? Di na, kaskas na ta sa kuryente ani.
Tatay mong galit.
Ah, wa, way maayo.
Kasi wala nang paborito niyang palabas daw.
Hala!
Tinapon na yung TV.
Probinsyano!
Karon sa mo balik?
Sunod semana!
Ay, buwang!
Agoy!
Babalik pa pala. Yung probinsyano. Sasalba yung TV. Baka pwede ba? Hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat at shoutout nga pala kay Idol Hernanis Noring Butin. Idol Chumona ay maraming salamat. Shoutout din sa Idol May May ng Europe. Maraming salamat po sa inyong panonood. At shoutout din sa Idol Rolly Azanyon, Idol Rayson Jess, maraming salamat. Salamat din sa suporta Idol Joey Boy Maggamay, Idol Lax Taliano, shoutout sa iyo. Maraming salamat din sa panonood Idol Milbaldo, Idol Marvin Caranto, maraming salamat at shoutout na rin sa mga taga Cebu, lalo lalo na kay Idol Ferdinand Basiliote, Idol Richard Malyari, maraming salamat. At kay Idol Loreto Castro. Maraming salamat po sa inyong panonood at bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong suporta. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.